Ito yung account natin. Ito yung account natin guys sa ating uh, Sharkstar. Ayan, tumakbo na yata. Ayan guys. Hindi na kami pina uh, sahod ngayon guys. Hindi na kami pina-withdraw ngayon. Ayan, nawawala na yata yung mga may-ari. Wala nang updates. Ayan, hindi na tumatakbo guys yung ating mga staking. Hindi na nagbago yung mga staking natin guys. Ayan. Kaya scam na yata guys. Scam na si Sharkstar. Ayan, sana mag-update po yung C O O. Ayan. Para malaman natin. <clears throat> Guys, sana maganda yung ano nito. Sana maibalik yung mga puhunan natin guys. Hindi lang ito yung account ko guys ha. Ayan, pag na-scam na tayo nito, ang laki-laki ng nadali sa atin. Ayan, puro utang pa naman guys yung ating mga na-invest. Ayan, sana guys lumabas pa yung C O O natin at mag-update po dito sa ating uh, Sharkstar. Sana maibalik yung ating mga puhunan guys. At sana kapag tumakbo na, sana mahuli yan guys. Ayan. May updates pa sana. Gagawa na tayo ng video guys kasi wala tayong mga updates. Ayan, pasensya na sila. Ayan, andyan yung mga picture guys ha. Ilalagay natin yung info nila. Pati yung uh, may I D pa dyan na ibang pangalan eh. Ayan. Sana guys maging okay pa kung maibalik nila yung ating mga pera sa na na-invest natin. Ayan. Ayan guys, sa lahat ng nadali guys ha. Sana matuto na tayo. Napakalaki ng ating mga investment. Ayan. Sana wag na tayo pumasok sa mga ganito guys. Kahit ako, ilang beses na tayo na-scam. Ayan. Sana alam na natin guys yung mga nangyayari. Ayan. Pupost natin to guys ha. Para maalarma naman sila. Ayan, nadali na tayo guys oh. Hindi na nagpasahod guys. Ayan, okay na po yan guys ha. Uh, gusto ko lang ma-post yung mga picture nila. Kaya ako gumawa ng video na to guys. Para naman meron tayong uh, panghahawakan. Ayan, marami rin silang mga Zoom guys. Mga Zoom training na na save po ng iba. Ayan, kaya marami tayong panghahawakan doon kay Chris Quezon. Quezon. Ayan. Thank you so much guys ha. Post natin to. Sana mabigyan tayo ng uh, maibigay yung mga puhunan natin guys kung na-scam na tayo. Ayan, sana sana po. Kasi malaki po yung na-invest natin. Thank you so much guys. Sana magkaroon tayo ng uh, mabigyan ng katarungan to guys yung ating nangyari ngayon. Ayan.